Isa sa mga pangunahing suliranin na kinakaharap ng mga mamamayang Pilipino, kabilang ang mga estudyante, manggagawa at mga sibilyan, ay ang mabigat at buhol-buhol na trapiko.
Bagama't patuloy ang pagsasagawa ng pagtatayo ng mga iba't ibang imprastruktura tulad ng mga karagdagang daan at highways sa batas ng number coding at iba pang estratehiya ng rerouting, nananatili pa ring mabigat ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing siyudad.
Isa sa mga mainam na suhestiyon ang rural development at pagpapatibay ng komersyo at pagdagdag ng oportunidad sa mga probinsya upang mabawasan ang tao sa kalakhang Maynila at iba pang syudad ng bansa.
Sa pamamagitan nito, mababawasan ang pagdami ng mga pribadong sasakyan at maiwasan rin ang urban migration na nagiging sanhi ng mga pagtatayo ng iligal na istruktura na nagpapasikip rin sa ating mga daanan.
Bilang karagdagan pa sa suhestiyon na ito, mainam rin na paigtingin pa ang pakikipagsosyo ng mga pambansang ahensya ng bansa sa pangunguna ng D P W H, D I L G at M M D A upang patuloy na mapalakas ang mga batas at ordinansa hinggil sa batas trapiko.
Mainam rin na palawigin pa ang mga proyektong pang-unlad sa mga daan at kalye ng bansa tulad ng pagkukumpuni at pagpapatibay ng road network at paglalagay ng mga angkop na signages at traffic lights upang makontrol ang daloy ng trapiko ng mga sasakyan.